Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang Game one ng Western Conference Finals sa pagitan ng number one seed Oklahoma City Thunder at number six seed Minnesota Timberwolves. Quick eight oh run sa first minute ng game para sa Timberwolves, subalit quick two fouls din nga para kay Rudy Gobert. Perfect two of two to start si Ant-Man, subalit may two turnovers na din siya at technical foul matapos na ibato ang bola sa nakahiga na Shai Gilgeous-Alexander na may seven free throw attempts na in less than five minutes. Bahagyang nakabawi ang O K C matapos na maipersa ang Timberwolves sa seven turnovers at natapos nga ang unang quarter sa score na twenty-three to twenty. Sa umpisa naman ng second quarter ay bumalik sa locker room si Anthony Edwards matapos na matweak ang kanyang ankle, subalit nakabalik pa din naman siya sa game na ito. Si Randle naman ay hindi nga makaatake sa pinta, subalit mainit ang kanyang shooting at may lima na siyang three points. Bago din matapos ang second quarter ay gusto na ngang i-poster ni Anthony Edwards si Lu Dort, subalit solid playoff foul ang binigay nito sa kanya. Natapos ang first half sa score na forty-eight to forty-four, four-point lead para sa Minnesota Timberwolves. twenty points na si Julius Randle at thirteen points naman mula kay Anthony Edwards. Sa O K C naman ay eleven points and four assists si Shai Gilgeous-Alexander on nine free throw attempts. Isang big factor dito so far ay three fouls na nga si Randle mga kaibigan. Sa third quarter naman ay nahawakan na nga ng O K C ang momentum ng game. Gumawa sila ng run sa pangunguna ni S G A at Jalen Williams. Lumobo na nga sa double digits ang lamang ng O K C at tahimik pa din si Randle at Edwards sa quarter na ito. Nalagay na din si Anthony Edwards sa foul trouble kakabantay kay S G A. Bukod nga kay S G A at Jalen Williams ay solid din nga ang ambag ni Chet Holmgren at ng O K C bench. Kaya naman kontrolado na nga nila ang game na ito. Sa fourth quarter ay tuloy lamang ang dominant performance ng O K C. Ang kanilang defensive pressure ay nagre-resulta sa madaming fast break points. Hanggang sa huli nga ay nakuha ni S G A ang panalo sa matchup kay Anthony Edwards at nakuha din ng O K C ang dominant win sa game one. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Christian Braun. Nagpakita siya ng malaking improvement ngayong season. From averaging seven point three points per game last season, ngayon nga ay inangat niya pa ito sa mahigit fifteen points per game. Isa nga siyang maaasahan na player lalo na tuwing playoffs dahil two-way player nga siya. Malasin man siya sa opensa ay consistent pa din ang kanyang produksyon sa depensa. Ang twenty-four-year-old champion ay may market value na mahigit thirty million per year ayon sa E S P N. Inaasahan na pipirma siya ng five-year contract extension, minimum of one hundred fifty million na sahod o thirty million per year. Ang binabayaran mo nga dito ay ang kanyang potensyal na patuloy pang mag-improve as a two-way player dahil ito nga ang pinapakita niya sa three years niya sa N B A at siya nga ay isa sa mga inaasahan na magiging core piece ng Denver Nuggets sa natitirang taon ng prime ni Nikola Jokic. Sa palagay nyo ba ay deserve ni Christian Braun ang thirty million o higit pa na sahod sa bawat taon?